Tandaan nyo, kapag ang isang tatay ay naging pabaya siya sa obligasyon niya sa kanyang pamilya, kung papaano niya utusan sa mabuti at kung papaano niya pagbawalan sa masama, ikaw ay tinatawag na dayyuth. Ito yung uri ng lalaki na kung saan kahit nakikita niya ang kanyang pamilya, especially ang mga kababaihan, kahit nakikita niya na gumagawa ng masama, hindi na pinagbabawalan. Kahit sa social media, marami tayong makikita mga dayyuth. Sino yung mga dayyuth sa social media? Yung mga lalaki na nilalantad nila ang kanilang asawa sa mundo ng social media. Ang sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, may tatlong uri ng mga tao na hindi sila makakapasok sa paraiso. Medyo negative na mensahe ito sa atin, no? Especially sa mga tao na kabilang sila dito sa tatlong uri ng mga tao na binanggit ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na hindi sila makakapasok sa paraiso. Okay? Pero bago natin banggitin kung sino-sino sila, mga kapatid, bigyan natin ng konting paliwanag. Kasi baka mamaya isipin natin, pag sinabi bang hindi makakapasok sa paraiso, kahalintulad bang mga hindi mananampalataya? Kasi sa pananampalatayang Islam, ang tinagurian lang na hindi makakapasok sa paraiso abadan, magpakailanman, ay ang mga tao na hindi mananampalataya. Kailanman, forever sila na nasa impyerno. Totoo yun. Medyo masakit na mensahe, pero yun ang katotohanan. Ang tanong, ito ba yung mga tao na kabilang sila dun sa mga tao na mananatili sila sa impyerno at kailanman di sila makakapasok sa paraiso? Magkaiba sila, mga kapatid. Dahil ang mga tao na sila ay namatay na hindi sila Muslim, maliwanag na binanggit sa Quran, mananatili sila sa impyerno. At kailanman, hindi sila makakapasok sa paraiso. Abadan. Magpakailanman. Pero ang mga tao na ito na binanggit ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tatlong uri ng mga tao na hindi makakapasok sa paraiso, ito yung mga tao na sila ay mga Muslim. Sila ay nasa loob ng Islam, pero meron silang mga malalaking kasalanan at maging dahilan na hindi sila kaagaran makakapasok sa paraiso hangga't hindi nila mababayaran ang kanilang kasalanan. Sa madaling salita, bago sila makapasok sa paraiso ay dadaan muna sila sa matinding kaparusahan. Kasi may binanggit din si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mga tao na papasok sa paraiso na kung saan hindi na sila dadaan sa Yawmul Hisab, hindi na sila dadaan sa paglilitis kasi direkta yung pagpasok nila sa paraiso. Unlike dito sa mga tao na ito, sila ay nasa Islam, pero dahil sa kanilang mga katangian, dahil sa kanilang mga kasalanan, hindi sila kaagaran makakapasok sa paraiso, maliban na lang na dadaan pa sila sa mga matitinding kaparusahan ni Allah Subhanahu wa Ta'ala sa kabilang buhay. Maaari pa nilang pagdadaanan yung Pitong uri ng impyerno ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kasi isa sa advantage ng tao na nasa pananampalatayang Islam, kahit ikaw ay makasalanan, hindi ka mananatili sa impyerno. Kasi ang mananatili lang sa impyerno, yung mga tao na hindi sila pumasok sa pananampalatayang Islam. Kung ikaw ay pinanganak sa Islam, makasalanan ka, ang katotohanan, hindi ka mananatili sa impyerno. Pero ang masakit kasi doon, hindi ka muna makakalabas doon sa impyerno hangga't hindi mo mapagbabayaran lahat ng mga pagsuway mo kay Allah Subhanahu wa Ta'ala nung ikaw ay dito sa mundo. So, hindi natin alam how many billion years na mananatili ka sa impyerno bago ka makaahon doon at papasukin ka rin ni Allah Subhanahu wa Ta'ala sa kanyang paraiso. Kasi advantage ng pananampalatayang Islam yun. Tatlong uri ng mga tao, sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la yadkhulul jannah. Hindi sila makakapasok sa paraiso. Unang-una, al-aqul walidayhi. Ang isang tao na naging suwail siya sa kanyang mga magulang. Kapag ang isang tao ay naging suwail, naging lapastangan siya sa kanyang mga magulang, tiyak na kabilang yan sa malaking kasalanan. Hindi po yan maliit na kasalanan na magagawa ng isang tao. Malaking kasalanan ang pagsuway sa mga magulang. Okay? Kaya tayo, tayong mga anak, kapag may kautusan sa atin ng ating mga magulang na ito ay kabutihan, karapatan nila sa atin na sundin natin ang kanilang mga kautusan. Pero kung ang mga kautusan ng ating mga magulang ay hindi makakabuti, lalong-lalo na ito ay masama, so wag natin sundin. Kahit na sino mang tao na mag-utos sa atin ng masama, may karapatan tayong tumanggi at wag natin sundin ang tao na yon. Pero kung ang utos ng magulang sa kanyang anak ay makakabuti sa kanya, katulad halimbawa ng pag-uutos na sa kanyang anak, "O anak, pumunta ka sa madrasa, mag-aral ka, magdasal ka," lahat ng mga bagay na yung dapat na sundin ng isang anak. Maaari ding saktan ng kanyang magulang ang kanyang anak kung hindi susunod ang kanyang anak sa pananakit na ito ay nasa tamang paraan, without excessive force. So bad news to sa mga kabataan na mahilig silang lumaban sa kanilang mga magulang. Lalong-lalo na yung mga kabataan ngayon, natuto na sila sa mga masasamang salita. Wala nang pinagkaiba yung pagmumura nila sa kanilang kaibigan at ang pagmumura nila sa kanilang mga magulang. Pangalawa, sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Wad-dayyuth." Ano ang ibig sabihin ng dayyuth? Ang sabi sa paliwanag, "Wa huwa alladhi yarda wa yuqirru bil fahishati fi ahlihi." Pangalawang uri ng tao na hindi makakapasok sa paraiso ay kung tawagin ay ad-dayyuth. Ito yung uri ng lalaki o tao na kung saan Kinalulugdan niya ang anumang nakikita niyang masamang gawain sa kanyang pamilya at hindi na ito sinisita. Hindi na ito ipinagbabawal sa kanyang pamilya. Ako, gusto kong bigyan ng paliwanag to ng medyo maintindihan natin kasi sa panahon natin ngayon, lalong-lalo na sa mga tatay, tandaan nyo, kapag ang isang tatay ay naging pabaya siya sa obligasyon niya sa kanyang pamilya, kung papaano niya utusan sa mabuti at kung papaano niya pagbawalan sa masama, ikaw ay tinatawag na dayuth. Ito yung uri ng lalaki na kung saan kahit nakikita niya ang kanyang pamilya, especially ang mga kababaihan, kahit nakikita niya na gumagawa ng masama, hindi na pinagbabawalan. Parang okay lang sa kanya. Okay lang sa kanya na lumabas ang anak niya na hindi nakahijab. Okay lang sa kanya na lumabas ang asawa niya na hindi nakahijab at pinagtitinginan ng mga kalalakihan. Okay lang sa kanya na ang kanyang anak hindi nagdadasal. Okay lang sa kanya na ang kanyang asawa hindi nagdadasal. Lahat ng mga bagay na yon, matatawag na dayuth ang isang lalaki kung siya ay naging pabaya sa kanyang pamilya. Kasi alam niyo, ang mga kalalakihan ay responsibility ng lalaki sa kanyang tahanan kung papaano niya gabayan ang kanyang mga pamilya. Kaya ang sabi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." O kayong mga tao na naniniwala kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, iligtas niyo ang inyong sarili at ang inyong pamilya mula sa impyerno. Lalo na sa social media ngayon, kahit sa social media, marami tayong makikita mga dayuth. Sino yung mga dayuth sa social media? Yung mga lalaki na nilalantad nila ang kanilang asawa sa mundo ng social media. Hindi maganda sa isang lalaki yon. Pati yung asawa mo, i-display mo sa mundo ng social media, which is, ang asawa mo, ikaw lang pinahintulutan ni Allah na makita mo. Sa'yo lang dapat naka-display ang asawa mo eh. Pero nakakalungkot, sa social media, marami pa tayong napapanood na mga tao na anino mo'y may alam sa Islam, pero yung gawain niya ay gawain ng dayuth. Pati asawa niya, nilalantad niya. Subhanallah. Kaya sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang isang tao na dayuth ay kabilang sila sa mga tao na hindi sila makakapasok sa paraiso ni Allah Subhanahu wa Ta'ala unless na mapagbabayaran muna nila sa kabilang buhay ang kanilang pagiging dayuth nung sila ay nasa mundo. Pangatlo, sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na hindi makakapasok sa paraiso, warajilatun nisa. Ang ibig sabihin ng warajilatun nisa ay al-mar'atu allati tatashabbahu birrijalin.
Ang ibig sabihin, ang isang uri ng babae na ginagaya niya ang mga kalalakihan sa pamamagitan ng pananalita, sa pamamagitan ng pananamit, hindi sila makakapasok sa paraiso hangga't hindi nila pagdadaanan muna sa impyerno ang kanilang kasalanan kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alam niyo, nakakalungkot lang isipin dahil sa pagbabago ng mga bagay dito sa mundo, meron na rin tayong napapanood sa mundo ng social media na branch of Christianity na kung saan yung same-sex marriage sa kanila ay pwede na. Nakakalungkot lang isipin, no? Maski yung mga kapatid natin na Kristiyano ay pinapahintulot na sa kanila. Pero kung sila talaga ay sumusunod sa Biblia, yung same-sex marriage ay walang lugar sa Biblia. Mas lalong walang lugar yan sa pananampalatayang Islam. Yan nga yung dahilan kung bakit pinarusahan ni Allah Subhanahu wa Ta'ala yung qaum ni Lut alayhi salam. Dahil dyan sa mga same-sex marriage na yan. Dahil dyan sa mga bakla at saka tomboy na yan. Pasintabi lang sa mga <laughs> tinatamaan na ganito ang kanilang katangian. Pero ang payo sa inyo sa pananampalatayang Islam, hanggat kayo ay nabubuhay, magbagong buhay kayo. Huwag kayong masaktan, huwag kayong ma-offend sa mga paliwanag ng mga ustad natin dahil yung pagsasabi sa inyo, pagbibigay ng babala sa inyo, yan na ay simbolo ng pagmamahal sa kapatiran sa pananampalatayang Islam. Hindi yan paghahamak sa inyo. Kaya kung meron tayong mga kamag-anak, meron tayong pamilya na medyo tagilid ang kanyang gender, habang maaga pa ituwid natin. Habang maaga pa, pagdawaan natin yon. Dahil malaking kasalanan yon. Hindi paparusahan ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ang qawmu Lut, ang angkan ni Lut alayhi salam, kundi dahil sa kasalanan ng mga tomboy at saka bakla na yan. Kaya kabilang sila sa mga tao na binanggit ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na hindi sila makakapasok sa paraiso.